Guys, welcome back to our YouTube channel sa Dhayjoy's T V. So, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe na po kayo. And share, likes, and comment lang po. So, ngayon, ibigay tayo ng pabaon nating bigas kay Unico Ejo. Ayan po. Babaunin niya yan. So, pupunta po siya ngayon sa Uh, kanyang boarding house kasi bukas pasukan na po ng kanyang klase sa I C I. So, ayun lamang po. And, yung naka, ano na po yung kanyang motor. Nakahanda na po. And, ano lang natin, update lang natin yung ating paglilinis dito guys. So, ayan. Tinanggal ko po yung mga damo-damo dyan sa may gilid-gilid. So, konti-konti pa lang. Ah, tapos din tayo.